Ladies, marunong ba kayong tumingin ng lalaki na may gusto sa'yo? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga signs na may lihim na pagtingin sa iyo ang lalaki. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto, alamin na natin. At number 1, eto, yung lagi mong nahuhuli sa tingin. Oh, <laughs> ganun talaga. Alam nyo, ang mga lalaki ay talagang tumitingin yan sa babaeng nagugustuhan nila. Kapag alam nila na nandyan yung babae, naku, sigurado, ang kanilang paningin ay laging nandoon. Nandoon. So talagang mahuhuli mo ang lalaki na may gusto sa'yo kapag nahuhuli mo siyang laging nakatingin sa'yo. O, di ba? Very simple. So kapag napansin mo na may isang lalaki na pasulyap-sulyap sa'yo, nako, mataas ang chances na gusto ka niyan, may gusto sa'yo ang lalaki na yan. Okay? So, <clears throat> isa yan sa mga signs kapag nahuhuli mo yung pasulyap-sulyap, patingin-tingin, ganon kasi ang mga lalaki eh. Lalong-lalo na kapag yung ang lalaki na yan ay medyo mahiyain, mahina ang loob, talagang nag-uumpisa pa yan sa mga patingin-tingin. So ayan po, number 1. Number 2, ito, yung lagi kang pinagtritripan. <laughs> Oh, ganon talaga. Ang mga lalaki, talagang gumagawa sila ng mga paraan para lang magkaroon kayo ng konting communication. So, ang ginagawa ng lalaki dyan is inaasar ka or literal na binibiro-biro ka lagi. Alam mo ba yon? Yan ang mga diskarte ng mga boys. Siyempre, sa mga ganyang pamamaraan, at least nagkakaroon siya ng pagkakataon na nagiging malapit sa'yo kahit sa pamamagitan ng mga ganyan, yung pang-aasar, pang-iinis, ganun yun. So, siyempre, iniinis ka na nga, di ba? Pinagtritripan ka. So, maaring ikaw na babae ay maiinis na. So, eto na yung lalaki, kapag alam na niya na medyo naiinis ka na, na nagagalit ka na, mag-aano yan, maghihingi yan ng paumanhin. Uy, sorry naman, mga ganon yan, di ba? Style ng mga lalaki yan. Hihingi yan ng sorry, pero sinasadya niya talaga yan. Diskarte ng lalaki yan para magkaroon lang kayo ng time para sa isa't isa, di ba? So yung mga ganyang banat, Yan ang isang pasimpleng gawain ng lalaki na may lihim na gusto sa iyo. Dinadaan lang sa pang-iinis, pang-trip, pang-aasar, <laughs> yan, mga ganyan. So kapag napapansin mo na lagi ka na lang pinagtritripan, naku, sigurado yan na may gusto yan sa'yo. Kasi ang lalaki, kapag walang gusto sa'yo yan, hindi ka na niyan papansinin. Wala nang effort yan, wala. Ganun lang yun. So ayan po, ang number 2. Number 3, kinakabahan. Wow! <laughs> Normal ito sa mga lalaki, lalong-lalo na kapag sobrang lakas ng tama ng lalaki sa isang babae. Alam nyo, ang mga lalaki, minsan kahit yung mga ang lalakas ng loob, yung mga kilala na mga babaero minsan, kapag talagang gustong-gusto nila ang isang babae, minsan lumalabas pa rin yung pagkatorpe nila. Ganun yun. Kapag talagang type na type ka ng isang lalaki, may times na nagiging torpe rin ang lalaki. Kaya minsan, kinakabahan pa rin yan. Kahit yan na ay talagang marami ng karanasan, kapag sobrang gusto niya ang isang babae, lumalabas at lumalabas pa rin yung kaba. Kinakabahan pa rin yan. So, mapapansin mo yan kapag kausap ka, ayan na, yung parang nauutal siya, namumula siya, di ba? Minsan talagang pinagpapawisan yan. O, di ba? Eh, lalong-lalo na kapag yung talagang mahiyain na, talagang, nako, siguradong butil-butil na ang pawis niyan. Pulang-pula na yan at hinding-hindi na yan makapagsalita kapag literal na mahiyain at mahina ang loob. Okay? So, yan ang isang sign na may lihim na gusto sa iyo, yung talagang kinakabahan ang lalaki. Number 3. Number 4. Ito, yung pagdating sa text at mga tawag. Napakabilis niyan. <laughs> Ganon talaga. Since nasa age na tayo ng technology, ng mga ganitong uri ng communication na gadgets, devices, talagang andyan na po ang mga ligawan sa mga ganyang uri, di ba? So, syempre, mapapansin mo na agad-agad yan kapag nag-text ka or nag-chat ka sa lalaki na yan, sabihin na natin na meron na kayong communication, di ba? Ang bilis niyang mag-reply. Agad-agad makikita mo, nagtatype na yan. So, di ba, ang bilis mag-reply. Ganon yun. So, ibig sabihin, nag-aabang na siya. Talagang inaabangan niya yung mga message mo or yung tawag mo, di ba? At eto pa, kapag sa usaping call, talagang sasadyain niya na pahabain ng pahabain yung usapan ninyo.
Kahit ano na ang mga topic na pinag-uusapan, naglalabas yan ng kung ano-ano man para lang mapahaba ang inyong usapan. Kasi isa yan sa mga diskarte niya para mas matagal kang makausap. So, dyan pa lang, kapag talagang napakabilis niyang mag-reply, nako, sign yan na nag-aabang na siya. Talagang type na type ka niyan, gustong-gusto ka niyan, okay? So, ayan po, ang number 4. Number 5, ito, yung kinakantyawan ng tropa. Oh, ano ba yun? Ganito yun. Andun siya, kasama niya yung mga tropa niya o yung mga barkada niya, tapos bigla kang dumaan, mapapansin mo na bigla nang ang iingay nila at maririnig mo na talagang kinakantyawan siya ng tropa. Alam mo yung kantyaw na yon tungkol sa'yo at siya. Ganun yun. So, alam mo na may lihim na pagtingin yun sa iyo kasi ipagkwekwento ka na niya sa mga tropa. Kaya yung tropa talagang bibiruin at kakantyawan siya kapag napadaan ka o nandyan ka sa area. <laughs> Style yan ng mga kalalakihan. So, kapag nai-experience mo yan, sigurado na may lihim na pagtingin sa'yo ang lalaki. Kasi, ayan na, talagang ibinubuko na siya ng mga tropa. <laughs> So, ayan po, ang number 5. Number 6, yung gusto mo ay gusto na rin niya. Oh, <laughs> alam mo ba, ganon naman talaga. Ito yung tinatawag na mirroring sa English. Pero parang applicable to sa lalaki at babae na unconsciously ay nagagawa natin. So, ang lalaki, kapag talagang may gusto sa'yo, alam mo ba na yung mga ginagawa mo or yung mga gusto mong kinakain ay siya na rin gusto na rin niyang kainin or yung gusto niya rin niyang gawin. Subconsciously, parang naging gaya-gaya na siya sa iyo. So, isang sign yan na talagang gusto ka niya. May lihim na pagtingin sa iyo ang lalaki na yan. Isa pa, kunwari yung mga hobbies mo, yung mga gustong-gusto mong ginagawa, yung mga gusto mong mga kanta, kahit ano man yan, ay nagugustuhan na rin niya. Kasi alam mo kung bakit? Kasi kapag magkaparehas na kayo ng mga gusto, syempre, nagkakaroon na kayo ng time together kasi nga, yung mga gusto nyo ay mga similar na. Style yan ng mga kalalakihan para lang mas mapalapit siya sa iyo. <laughs> Oh. So, yan po ang number 7. So, ayan po ang iilan sa mga signs na may lihim na pagtingin sa iyo ang lalaki, di ba? So, kapag nakita mo na yan sa crush mo, wow, eh di mutual na. Oh. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.